So, good morning guys. Nandito na kami ngayon sa Sitio Baag.
Hindi po. Kahit ilang tao po nakasakay doon.
Ay, dadaan yung sasakyan.
Hindi po, tao lang po.
Ay, tao.
Walang bayad dyan. Dito may ano.
Mamaya po pag
May bayad dito eh. 50 bayad ata. May kapit po dito eh. Yung kapitan. Doon kami kukunin yung blood pwede eh.
So, let's go. Yan.
Mamaya pagsasama natin.
Kuya Noel. Okay ka lang, Kuya.
So guys, good morning, good morning, good morning everyone. Nandito kami ngayon sa Sitio Baag, San Jose, Tarlac. Ayun yung view deck nila sa taas guys. Lalakarin namin yan papunta sa taas. Samahan ninyo kami. Ayan, andito pa kami ngayon sa baba. Ayan, paakyat pa lang kami. So mamangha kayo. Panoorin yung aming video at mamangha kayo sa ganda ng aming pinupuntahan. Ito yung paligid guys. Ang ganda, super. View deck. Sitio Baag View Deck guys. Ayan. Wow, ganda ng view. Ito dito sa kabila guys, sa baba. Sa baba pa rin tayo. Hindi pa kami nakakaakyat sa taas. Ayun yung view deck. Yung dulo lang nakikita. Paakyat na kami. Ayun na sila madam. Paakyat na sila guys. Ayun si Tarzan. Ayan guys, oh. Dito na kami dumaan shortcut papunta doon sa taas. <laughs> Hindi na kami umikot dito sa daan nga ano, patag kasi malayo. So dito, ito yung shortcut. Ayan yung dadaan namin guys. Ayan oh. Oh, di ba? Ang ganda ng daan namin. Ay. <laughs> Aray ko po. Ayan.
Ay, <laughs> ay na sila sa taas, oh. Ay! Sitio Baag, Tarlac, guys. San Jose, Tarlac. Ayan, oh. Wow! Ang ganda ng view sa baba, guys. Ayan. Nag-shortcut kami dito sa... Hindi naman kami dapat dito dadaan. Yan yung kalsada na yan, guys, sa baba. Yan dapat ang dadaanan namin. Iikutin namin hanggang doon. Paakyat dito sa taas. Sa likod ko. Hiningal na ako. Ang kaso hindi kami nag-ano dyan. Hindi kami dumaan dyan. Dito kami dumaan. Ayan, oh, shortcut. Senior cut namin dito, guys. Ayan yung inakyat namin, oh. Ayan, oh, yung daan na yan. Ayan, sa baba, kalsada. So, tirik yan, guys. Medyo nakakatakot. So, kailangan medyo ingat sa pag-akyat. Ako nandito pa ako sa kalahati pa lang, guys. Sila madam nandun na sa taas at saka sila Tarzan. Iniwan na naman nila ako. Lagi naman nila akong iniiwan, guys. So, hayan, let's go. Punta na tayo sa taas. Ayun, guys, oh. Ayun yung view deck nila sa taas. Yun yung may ano na yan. Tapos, ayun si madam, halos di na makita. Natakpan na ng mga damo. So let's go, guys. Samahan nyo kami. So ayan, guys. Ayan. Nandito na ako sa, malapit na ako sa tuktok. Sa view deck. Hiningal ako. Ayan yung inakyat namin, oh. Yan yung daan na yan, oh. Ito na. Malapit na. Ay, iniwanan ako ng mga kasama ko. Wala silang ano, wala silang care sa akin. <laughs> Talagang iniwan nila ako dito sa kadamuhan. Ayan, oh. Ang daming tao, guys. Ayan, ang dami. Ay, nag-shortcut kami dito. <laughs> Ayan na sila, oh. Oy, saan kayo dumaan? Rico. Ayan, oh. Noel, dito picture tayo dito, oh.
Susunod yung mga mamaya.
Ayan, ang ganda ng view, guys, sa baba. Kita mo lahat ng bundok. Ayun. Whew. Grabe. Whew. Whew, ang ganda. Ang ganda, guys.
May dala kaming mga ano, mga inihaw mo.
So, ayan. Paakyat na tayo sa... Ay, paakyat na tayo sa view deck. Ayan yung view deck nila. Ayan yung nakikita natin kanina sa baba. Ang daming ano. Wow, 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 wow.
Ayan o. Daming tao. Ayan mga nagpakamotor, paalis na sila. Ah, ang daming tutubi, lumilipad-lipad. Ha? Ay, against the light, no? So, ayan guys, nandito na kami, ayun oh, sa... Ito na yung view deck ng Sitio Baag guys. Ayun siya sa taas. Di pa ako umakyat doon. Nandito pa ako sa baba nag-video-video. So, tingnan nyo guys ang paligid. Ang ganda. Mga bundok. Grabe. Tapos, ang kahit na medyo mainit guys, malamig ang simoy ng hangin. So, hindi mo masyadong ramdam ang init ng araw. Yan oh. Yan sa baba guys. So, mga kubo-kubo. Ay, mga ano yata yan eh, mga cottage. Para mga cottage siya guys sa baba. Parang isang pasyalan din siya sa baba na hindi kasali dito. Ito yung mga kubo, ayun oh. Ayan oh, ganda, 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 ganda sa baba guys. Ayan oh. Ang ganda ng view, puro mga bundok yung makikita mo dito. Oh, yun oh. Nasa taas kami guys. Ayun yung mga kubo sa baba, maliit na lang kung makikita ninyo. So, ayun. <laughs> Paakyat na ako sa taas. Sa taas pala. <laughs> Sa taas daw. Paakyat na ako sa taas. Nandun na sila. Iniwan na naman. Iniwan na naman ako nila. Nandito pa rin ako sa baba. Sila ay nasa taas na guys. Ayan. Huh. Nihingal pa ako. Grabe. Huh. Tingnan niyo yung view dito. Ito dito. Sa kabila. Ito dito sa kabila guys. Ayan. Oh. Ayan oh. Wow. Ang ganda. Oh. Ang ganda sa baba. Ayan. Ayan. <laughs> Andito na ako sa taas guys. Ayan oh. Ito yung view deck. Kanilang view deck na tinatawag. Ayan. Oh. Ayan guys. Daming tao. Ay! Ayan. Oh. Andito sila madam. Ay, ang ganda. Oh. Ang ganda. Picture. Picture. Picture.
Hi guys! Nandito kami ngayon sa Sitio Baag. Ito yung kanilang view deck. So, samahan nyo kami. I-explore ang lugar na ito. Napakaganda, sobra. Ang daming, ano, puro kabundukan ang inyong makikita dito sa lugar na ito. Kung certified nature lover ka, pwedeng pwede ang lugar na ito sa iyo. Pwedeng pwede nyo i-explore ang lugar na ito kasi napakaganda. Thank you so much. Yan, ganda ng view. Yan, mga bundok sa paligid guys. Nandito kami sa tuktok. Ayan yung Sitio Baag, yung pinaka, ito yung kanilang view deck. Ibig sabihin nasa tuktok siya. So ayan guys, lahat dito kita yung bundok. Ayan guys, Sitio Baag. Sitio Baag. Ayan, ang daming mga nagpakasingle na motor oh.
Pagbanking kaya matataw, iras-ras no. Dududing araro lo, tatalo niya.
Ano yung maingay motor? Ayan, Sitio Baag. View deck. Ah, single pala na motor, yung pala maingay. Ang ganda guys. So ayan guys, pababa na kami sa <laughs> galing ng taas, pababa na kami. Ayan. Ito yung dinaanan namin. Hindi na kami dumaan doon sa flat na kalsada. Dito na kami sa rough road pababa. Rough road. <laughs> Ayan o. <laughs> Rough road. Ano yung tsinelas ko, baka madulas ako eh. So ayan, pababa na kami. Nadaanan namin itong isang view deck na maliit. <laughs> View deck na, anong marami? View deck na maliit. Ayan yung mga cottage sa baba, mga kubo, mga bahay. Mga bahay ng ano yan guys, ita. Ay. Ayan o. Tapos yun, doon yung bundok doon sa kabila guys, ang ganda, grabe. Oh. Ayun yung mga kubo kanina. Ayun yung mga kubo kanina guys na kinuhanan ko. Yung nandun ako sa taas. Ganda ng view. Ayun yung view deck sa taas guys. Ayan, galing kami dyan. Daming tao, grabe. Ayan oh. Wow. Sa bagay, pag maraming tao, masaya. Ibig sabihin sikat yung lugar kasi dinadayo. So ayan, tingnan nyo guys, ang ganda ng view.